Actually,
Ayan, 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 ayan. <laughs>
bigla na lang lumitaw.
O, tapos,
So doon nila naisip yung ano,
Paglitaw.
paglubog.
Buse! Boss Al, alam mo ba ang history dito bakit tinawag na Paglitaw?
Ayon sa pagkakaalam ko sa Paglitaw, ah, may mga tao na mahilig umakyat sa bundok at natuklasan nila to kaya tinawag na Paglitaw.
Oh.
At ayan na nga, ayan na nga ang tubig, kaya tinawag na Paglitaw.
O, yun yung tubig. O, tapos, tapos,
Interview mo. Ah, ayun lang ang ano ko, maganda siya, na laging pinapasyalan. So kung pupunta ang mga tao dito, eh talagang tanaw na tanaw mo ang kagandahan ng bundok na ito na may tubig. Kaya Paglitaw ang tawag dito.
oh, okay, maraming salamat.
Paano masabi?
Punta naman tayo dito kay ano, kay Elot Paos. Ayan, ito po ang ating kasamang si Clap Moto, Delot. Shout out.
Hello.
Oh, pa, bakit tinawag na Paglitaw to?
Good morning. Ah, alam niyo ba ang istorya nito?
Ano nga, paano nga?
Ang istorya nito nung unang panahon, panahon ng Hapon.
Gunggong!
Wala pa si Kopong-Kopong.
Ah, dito kasi ano, dito kasi ginagawa yung ano, lutuan ng palitaw.
Yung ano?
Kaya tinawag na Paglitaw to.
O tapos? <laughs> Oh, maraming maraming salamat sa iyong ano ha.
Palitaw. Na kaya naging Paglitaw.
Oh. Oh.
Yun yun, yun ang istorya niyan.
Yun. Oh. Okay, maraming maraming salamat. Isa ka talagang henyo. Ikaw boss, may may, may masasabi ka? Bakit ano, bakit tinawag na Paglitaw?
Um, tungkol sa nabalitaan ko, may isang matanda daw dito na masyal sa bundok at natuklasan na may isang bukal na biglang kaya tinawag na Paglitaw, biglang lumitaw.
Oh. Oh. Okay. Ah, yun.
I am the one, the way your son.
Yo, medyo malapit-lapit yun.
Uh, malapit sa katotohanan yun.
Malapit sa katatawanan, yung dalawang nauna parang ugat lang ng istorya yun eh.
Totoo yun, totoo, totoo.
Eto, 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 may, meron tayong isa pang interview eh, yung, yung kakambal ni Jeff Tan. Pare, ano masasabi mo sa bakit tinawag na Paglitaw to? Itong lugar na to.
Ang pagkakaalam ko, eh, meron daw isang matanda rito.
Ano? Okay, ibang istorya naman to. Sige, sige. Interesting, interesting. Ha?
Hindi ko alam.
Ito, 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 si Vice, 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 Vice. Ah, may katanungan ako sa'yo, bakit nga raw tinawag na Paglitaw itong pinuntahan natin?
Ang pagkakaalam ko rin, ang tinawag kong Paglitaw, kusa daw lumilitaw.
Baliw kaya to?
Ang alin ng kusang lumilitaw?
Ang mga, ang mga naliligo.
Yung mga naliligo.
Bakit? Bakit?
Kasi puro mapuputi.
Ito, si, ito, ito si Tranco. Baka may, baka may ma-share ka, Boss Tranco. Oo, bakit tinawag na Paglitaw itong lugar na to?
So, tinawag na Paglitaw to dahil maraming lumulubog.
Ano, ano lumulubog?
May lumilitaw.
<laughs> Ang labo na naman sa katotohanan. Isa lang ang nakita natin ano, malapit-lapit sa katotohanan.
Ngayon, husgahan nyo na lang kung sino nagsasabi ng totoo.
Oh. Oo, oh, yun.
Malalaman nyo.
Pero ang totoo niyan, kusa kasi lumitaw to eh.
Itong area na to.
No.
Eh kasi nasa bundok eh.
Dati wala daw to eh.
Oh.
Hindi, nung panahon ng Hapon.
Panahon ng Hapon, sige, pili.
Dito nagtago ang mga lola't lolo ko eh.
Ah. Ah.
Dito sila naggagawa ng palitaw. Kaya nga Paglitaw eh.
Ah.
Yun yun, oo.
Ganun ba yun?
Ngayon, sila na maghusga kung sino nagsasabi ng totoo.
Ikaw, ano mas... Oh.
Kasi ito yan, panahon pa ng Kastila, nauso yung paggawa ng paglitaw.
Oo. Oh.
Nagtatago ang mga katipunero dito, dito sila gumagawa ng pangalmusal nila, tsaka pangmerienda, palitaw.
Yun. Yun.
Sinasaluduhan kita. Hey!
Yun.
Ayos to. Kanya-kanyang uh, istorya, seryoso sa uh, comedy.
Tama yan, tama.
Pero to, wala, wala sa lolo ko to. <laughs> Ikaw, may masasabi ba lolo mo? Ikaw, pare. Ikaw, pare.
Wala na, wala na, wala na.
Oh, wala.
Wala na, wala na.
Kaya malinaw na malinaw.
Wala sa lolo ko yan. Ang lolo ko si Tata Tino. Ermitanyo yun. <laughs> Oh, di ba?
Kala ko sa si Tat Kala ko si Tatalino.
Tatalino.
Si Tata Tino nga.
Sabi sila.
Oo.
Ay, kaya para may masabi pa sila.
Oh, oh, oh.
Eh, palabas.
Pupunta tayo dun sa loob. Tatanong tayo kung ano yung kung ano yung
Lumabas sila eh. Baka
Baka lumabas.
pagkakaalam nila dito sa lugar na to. Ito si Pres Oyis. Ah, may katanungan lang ako, Pres. Bakit tinawag na Paglitaw ang lugar na to?
Kasi maraming ano rito eh.
Ano?
Lumutang na ano.
Na ano? <laughs> Ano?
Kung ano-ano.
Oh, kung ano-ano.
Ayan.
Oh, Sinon.
Tulad ng tubig na yan.
Baka may ma'am, naka, ito si parang Sinon. Baka may ma-share ka na bakit tinawag na Paglitaw ang lugar na to?
Marami kasing, hindi, marami kasing lumutang na mga bato dito.
Tapos,
Tapos lumutang na rin yung tubig.
tapos, yun na yun. Oh, yun. Yun yung, ito si parang Ginny. Ano masasabi mo dito?
Yeah, tanong mo.
Bakit tinawag na Paglitaw?
Hindi paglubog eh.
Talagang matutong yung kausap, oh, si parang Maximus. Ano masasabi mo dito? Bakit tinawag na Paglitaw?
Eh, biglang lumitaw yung mga swimming pool.
Tapos,
Kaya naging Paglitaw.
oh, yun, yun. Ito, ito, marami tayong makukuha ano dito. Henyo to, henyo.
Please, please, uh, English speaking.
Oh. Oh, pare, ano masasabi mo?
English speaking.
Actually,
Pwedeng, ayan. Yeah, yeah, yeah. <laughs>
<laughs> Actually, nung araw kasi ito hindi ito makita.
Oh, actually. Oh. Oh, okay.
Eh, oh, bigla na lang lumitaw.
Bigla nila.
Oh, tapos,
So doon nila naisip yung ano,
Paglitaw.
paglubog.
Bisit! Okay, Ate Sara, hinga natin ng share. Baka may masasabi ka, bakit tinawag na Paglitaw?
Ang dami ko ng problema. Poproblemahin ko pa yung paglitaw.
Ayos yun.
Panalo!
Oh.
Problema.
Oh, oh. Baka tanggalin natin ang problema mo dito.
Huwag mo na idagdag.
Oh. Salamat, salamat, salamat. Oh, ayun. Okay.
SaDiKTV.
Mamaya, magtatanong tayo dito mismo sa mga lokal. Mamaya dadayuin natin yung may tindahan doon.
Si Pablo, tanongin si Pablo.
So kung nakikita nyo tong ano, uh, puno na to nasa gitna na to, ayon sa aking bubuit na pag-alaman ko, ang pangalan pala nito is Tangisang Bayawak. Yan pala ang pangalan ng puno na yan. Tangisang Bayawak. So yun nasa, nasa likod niyan, doon pala nanggagaling yung ano, doon nanggagaling yung bukal ng tubig dito. Kaya sa pagtatanong natin kanina dito sa mga lokal dito, yung tubig na to nanggagaling dun sa ilalim ng bundok. Kaya siya tinawag na Paglitaw.